Paa ng manok naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
At
Samahan niyo ho ako dahil first time ko mapunta ng Korea ay for the go. Grabe kung alam nyo lang ho mga kamangyan, sobrang excited na excited na ho talaga ako. Dahil nga ni ho ilang araw na laang ay makakapunta na ho ako ng Korea. Sino ka dyan? Annyeonghaseyo? Uy, wala pa, wala pa.
pa.
Sayang nga nila ang ho at hindi ko makakasama sina nanay, sina tatay, ang mga kapatid ko dahil nga ni ho wala pa silang passport. Pero ngayon ho, inaintindi na namin para sa susunod, ay di kami sama-sama na, ay di kayo mas masaya kapag gayon.
Port.
Bali mamaya nga ni hong gabi ay maluwas na ho ako papunta ho ng Marikina, doon kay na kuya. Para doon ho muna makapagpahinga ng ilang araw, tapos mabili din ho ako doon ng mga kailangan ko pa. Gawa ng aba, hindi pa ho ako nakakapamili. Sa kakaluto ko human din sa aming bahay kubo, ay hindi ko na namamalayan ang panahon. Wow, sino ka dyan? Pero tunay ho, ano, sobrang bilis talaga ng panahon. Ah, talaga daan na lang ng daan. Eh, mamalay ka, tapos na ang buwan. Maya-maya 2025 na. Huy, si UE. Kaya nga niyo, sabi ko din eh, bago ako umalis, sige, pagluto ko muna kayo na masarap. Huy, feeling. Kanina ho kasi nung nasa palengke ako, hindi ko rin talaga alam kung ano baga yung abilhin, kung ano yung alutuin. Gawa ng ako na naman daw yung bahala. Eh dahil nga ni humaga ako doon sa palengke, nakita ko nga ni ho aring mga paa ng manok.
Eh
Maganda nga ni hong bumili ng paa ng manok kapag maaga, ay di saktong-sakto.
to.
3 kilo mahigit pala rin nabili ko mga kamangyan at nasa 500 pesos so are. Hindi naman saktong 500, 490 oh. May sukli pang 10, may pamasahe pa pauwi. Tapos dati ho pala mga kamangyan, kapag nakakabili kami ng paa ng manok, ang madalas ho talaga naluto namin doon ay yung adobo. O kaya naman ho, nabili kami doon sa labasan, yung inihaw na baga.
O yung
Kasamahan ng mga isaw, yung mga gayon-gayon. Yung ngayon ho, yung alutuin ko, para siyang Chinese style.
ay
Wow, Chinese style. Hindi ko ma-explain ng maayos, pero watch and learn. Hala feeling. Sayang nga nila ang hot, wala si tatay ngayon dahil nga ni ho malapit ang mag-anihan, so may mga inaintindi siya doon sa bukid. Pero nung nalaman niya na ito yung alutuin, mahabol daw siya mamaya.
pero
Sa inyo, hindi niya area palampasin. Alam niyo na, pampulutan na naman. So ayan, bali hinugasan ko lang ang huyaan mga kamangyan, tapos natagtagan na rin namin yan ng kuko. Tapos yung parang mga tuyong balat, natagtag na rin namin. Pero syempre may mga tira-tira pa din dyan na iba. Pero wag ho kayo mag-alala dahil kami-kami lang din naman ang makakain niyaan. Huy! Bali, pakuluan ko nga nila ang hari saglit mga kamangyan, mga 1 hanggang 2 minuto.
delikado.
Delikado kasi are kapag napakuluan ng sobra, gawa ng baka maghiwa-hiwalay na. Ang sakit pa naman kapag naghiwalay. Huy, si UE. At dahil nga ho, saglit lang naman are mga kamangyan, ayan ho, at nilipat ko na ho din sa isang lagayan. Bali, ilang beses na rin ho pala kami nakapagluto ng paa ng manok mga kamangyan.
Ban.
Pero yung ganitong luto ho sa agawin ko ngayon, first time lang ho namin aring agawin din eh.
First ay
Sabi pa nga ni ho ni nanay, hindi pa raw sila nakakatikim ni tatay ng garne. Ako kapag natikman nyo, ari baka ako'y payagan nyo na magpakasal.
ka
Huy, si excited! After ko ari mapakuluan mga kamangyan, ay aprituhin naman ho are. Dinami-damihan ko na ho are ng mantika gawa ng abay, marami din naman aring paa ng manok ay. At kapag garne ho pala mga kamangyan, kailangan ho talaga ay sobrang init ng mantika. Ay, alam nyo naman ho, natakot na takot talaga ako sa gayaan at hanggang ngayon yung aking braso ay may bakas pa ng kahapon.
ka
Huy! Kaya nga ni ho, ang inutusan ko na lang ay aring siki, may isa pang talaw din naman ari sa mantika. Aba, ay sino ga namang hindi?
ka
Ang pagkasakit-sakit kaya kapag natamaan doon sa balat. Minsan naman ho, hindi mo talaga kontrolado yung mantika, ay matalsik talaga sa iyo. Pero Pero sa unang lagay lang naman ho yun mga kamangyan. Tapos sa pagtagal ay di ayan, nakalma na rin. Hala, nakalma na rin.
Rin.
Pinalutong ko nga nila ang huyaan mga kamangyan at pagkatapos ho noon ay dinilipat ko na ho doon sa isang lagayan. Sabi ko nga ni ho ay si Kim na yung kumuha.
Sabi
Aba ay natakot na. Nako, hindi pa rin pwede mag-asawa. Huy! Aba, talagang hindi pa pwede. Dapat ay ako muna. Halak. So ayan, talagang pinangharang ko na yung takip diyan ng tulyase at talaga'y mahirap na. Sayang nga nila ang ho at wala din si tatay. Gawa ng alam nyo naman ho yun si paring Jun. Talaga'y walang katakot-takot yun sa mga gayaan. Ay halos nga ni yun ay humawak na ng baga.
ay
Hindi ho yun nasasaktan at yun ay may agimat.
hindi.
Hindi nyo lang alam. Tropa yun ni Pedro Penduko. Aroy ah.
At
Dahil nga ni ho, medyo marami-rami yung nabili ko mga kamangyan, ay di medyo natagalan din talaga ako sa pagpiprito gawa nga ni ho na hindi naman kasya doon sa tulyasi lahat.
after
After ho nun mga kamangyan, ay alagay ko naman ho din sa pressure cooker. O syala, may pressure cooker.
hala, nakakaluwag-luwag, may pressure cooker na.
Aba, nakaka-proud yun ha. Tagal nating walang gayaan. Bale mga kamangyan, naglagay lang ako din ng luya, arihong pamintang durog. Naglagay na rin ako din na ring oyster sauce, tapos sinunod ko ho din arihong toyo. Naglagay na rin ako dyan ng 2,436 pieces na asukal.
Yo.
Hala, binilang. So, pambalanse ho yan ng lasa.
Lang.
Konting garlic powder, tapos arihong aswete powder para ho pampabango at saka pampakulay. Tapos arihong star anise at saka Knorr chicken. Siyempre, naglagay rin ho ako dyan ng tubig na hindi ko na nabidyohan. Tama. Alam nyo ga ho mga kamangyan, kabado ho talaga akong gumamit na rin pressure cooker. Gawa lang, siyempre, wala naman kaming gayaan ng mga bata pa kami.
Tas may
Nakikita pa baga akong mga nasabog na garne? Aba, kailangan talaga mag-ingat. Medyo matagal nga ni ho ari sa pressure cooker mga kamangyan, parang mga 3 days. Uy, sobrang tagal naman. Mga 1 hour and 30 minutes ho ari doon.
man. Tas
After ho nun mga kamangyan, hiniwalay ko lang yung paa ng manok doon sa pinakang sabaw. Huwag niyo huyang atapon ha, gagamitin pa yan mamaya.
ay
Aba, nandun ang lasa talaga naman. Sa tagal-tagal na hinintay ko doon sa pressure cooker, ngayon ko pala ang naisipan na maggayat. Tama. Kunti lang naman ho rin agayatin ko mga kamangyan, kaya saglit na lang ho are. Tapos yun, pwede nang magluto.
Oo, magaluto pa.
Wala pa tayo sa exciting part. Huy! Bale, din ho sa tulyasi mga kamangyan, pinainit ko nga nila ang ho yung mantika. Saka ho ako nagisa ng bawang at saka sibuyas. Black beans ho pampaalat at syempre ho sili para ho may sipa yung paa ng manok. Huy, hindi! Madilaw-dilaw ho yan mga kamangyan dahil nga ni ho doon sa aswete. Tapos ayan ho, at naglagay ako diyan ng ketchup.
Te.
Ay for the go. At sa wakas dumating na rin si paring Junior. At tingnan nyo naman, buti sinala, buti walang labis. Hala, buti walang naawas. <laughs> Huy. Bale, yung nilagay pala namin diyan mga kamangyan, yan ho yung sabaw doon sa pressure cooker kanina.
Ay saglit.
Saglit na nga nila ang ho ring alutuin mga kamangyan dahil nga ni ho, napalambot naman din yung manok. So, luto na rin yun.
Tas
Siyempre, naglagay na rin ako diyan ng cornstarch na tinunaw doon sa tubig para ho pampalapot. Ang agawin lang ho ngayon, medyo apakulo-kuluan ng kaunti sa kumapit yung lasa doon sa isa't isa.
hanggang
Hala, sa isa't isa. Meron na mga kamangyan, sa wakas na luto na grabe, sobrang bango na rin.
as in
Amoy daw, hindi. Amoy daw ni iba yun. Dahil nga ni ho, okay naman na are mga kamangyan at luto naman na are, ay di are kumuha na nga ni ho ako ng isang lagayan at nilipat ko na ho dini.
at
Kapag garne, alam nyo na, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho isabayan nyo na dini, aba naman.
panagurado
Sigurado matutuwa ho si Nanay Dini, lalo na ho si Tatay, gawa ng mahilig nga ni rin ho yun sa mga garne-garne.
ne.
Siyempre iba ho talaga sa feeling kapag mapapagluto mo sila ng mga recipe o mga luto na hindi pa nila natitikman.
Sabi
Sabi ko pa nga niyo sa sarili ko mga kamangyan, gustong gusto ko pa rin talaga mag-aral ng marami pang lutuin ng mga recipe para mapagluto ko pa ho sina nanay, sina tatay.
para o
Kaya naman makasama ko sila mismo sa pagluluto. Gawa ng alam nyo naman, yun talaga yung bonding naming family.
go
Tapos alam nyo gawa mga kamangyan, kapag Yakagin ko yan si nanay at saka si tatay sa kubo. Ang atanong agad yan.
Anong alutuin?
Tapos ari mga kamangyan, pinatikim ko nga ni ho kay tatay at tingnan nyo naman sa sobrang lambot talagang nahiwalay na agad doon sa buto. Mga kamangyan, di ka doon sa mga parang daliri-daliri, may mga maliliit pang buto.
Oh. Aba, syempre wag niyo naman yung alunukin. Ay talaga
Nakakagalit naman talaga makukulot sa mga singit eh.
I.
Tapos ari mga kamangyan, kapag magaluto ho kayo ng garne, alam nyo ga, kahit yung pinakang sauce niya lang, yung pinakang sabaw, pwede nyo na yung ulamin.
Pwede basta makuha niyo lang
Ho yung tamang timpla mga kamangyan, talaga namang yes I do, yes I do. Dinamihan ko na nga ni ho ng kain diyan mga kamangyan, gawa ng mamaya ho man din ay maluwas na ako.
So,
Sobrang na-excite nga ni ho ako mga kamangyan, pero syempre medyo nalulungkot din gawa nga ni ho na hindi ko sila kasama.
pero
Sabi ho nila, i-enjoy ko na daw, magpakasaya-saya na daw ako doon, gawa ng syempre mabalik daw kami doon sa susunod. At sa pagbalik ho namin doon, kompleto na kami. Oh, talaga naman for the go. Mga alas 7 na nga ni ho pala rin ng gabi mga kamangyan at medyo nahihirapan nga ni ho kami na mag-abang ng sasakyan, ng van papunta ho ng Calapan.
tas
Kasi ayan, nabantayan nga nila ho ako diyan ni tatay. At sabi ho ni tatay, kapag alas 8 na at wala pa rin, ay bukas na nga nila ho kami lumuwas.
syempre may kasama pa rin ako at hulaan niyo kung sino. Huy!
Bali mga dalawang araw din ho pala ako din sa Marikina mga kamangyan dahil nga ni ho bumili pa ako ng mga asuotin.
Ay
Sabi nga ni ho ay malamig pa daw doon, aba hindi naman pwedeng t-shirt lang ang dalhin na talaga'y magakaligtig.
pagdating
Pagdating ko nga ni ho ng airport mga kamangyan ay sinalubong ho agad ako ni Ma'am Rica.
para iabot
Ito yung mga papel-papel na kailangan, yung mga visa, mga ticket, gayon.
ang dami
Nga ni ho pala sa inyo nagatanong, naga-message sa akin mga kamangyan kung saan nga ni ho ako nagpabook para ho sa travel na are.
bali
Nagpabook nga nila ho ako din sa Victory of Alteas Travel and General Services. Siyempre ho mga kamangyan, first time ko ho mag-travel sa ibang bansa kaya naghanap ho talaga ako ng maayos na travel agency.
ang kagandahan
Ano kasi sa gayon mga kamangyan, hindi nyo na problemahan kung saang hotel, mga pagkain, itinerary.
ay alam
Alam nyo ga ho, kahit nga ni ho yung visa, pwede nyo rin sa kanila ipaayos. Basta i-message nyo lang sila, sabihin nyo yung mga concern nyo.
lalo na
Ano kung first time nyo pala ang, talaga i-guide naman nila kayo, wala namang problema doon.
medyo
Nakampante nga ni ho ako mga kamangyan dahil nga ni ho, kasama ko rin si Ma'am Bebelin Castillo.
so ayan ho ang
President ng travel agency. Ay, shout out naman.
so
Sobrang babait nila mga kamangyan, as in, nag-chat pala ang kami about doon sa mga papel-papel hanggang sa makita ko sila sa personal.
hanggang gano'n
Hindi ho kasi mga kamangyan, dati namasyal kami doon sa Baguio.
walang
Travel agency as in kami-kami laang. Grabe ho, ang lakas makakain ng oras. Gawa ng bago pa kayo lumuwas, syempre asikasuhin nyo yung hotel. Tapos hindi nyo pa sigurado, gawa ng baka mamaya, iba pala yung nabook nyo. Tapos kayo pa yung mag-aisip kung saan mapunta, saan makain, mamamasahe pa.
mamamasahe
Ang laking kain sa oras, ang laki pa ng gastos. Eh di na ho mga kamangyan, kapag may travel agency, hindi na kayo mamomroblema. Ang problemahin nyo na lang yung pocket money ninyo. Kasi syempre, mabili pa kayo doon ng mga pasalubong, mga kung ano-anong pagkain, baka may gusto kayo.
kasi kaya nga
Nga ni ho, sabi ko, buti na nga nila ho at nagpabook ako sa travel agency dahil matagal-tagal na rin ho ako, parang mga 3 years ako dito. Huy, hindi. So, bali mga 5 araw ho pala ako din mga kamangyan. Mag-chill-chill, mag-relax-relax.
sala
Sabi ko nga ni ho, di na ako maghahanap ng bukid. Huy, hindi.
bali ang
Una ho pala namin kinain diyan mga kamangyan ay yung bulalo baga na parang may noodles.
tas
Nakakapanibago ho pala talaga yung mga pagkain nila din. Gawa ng ibang-iba ho talaga sa Pilipinas. Basta malalaman nyo kapag nandini na ho kayo.
bali ang
Una ho namin pinuntahan din mga kamangyan ay arehong Namsan Seoul Tower. Sobrang ganda ho din mga kamangyan, pero may isa ho akong problema. Sobrang lamig ho din at hindi na ho kami nakapagpalit. Gawa nga ni ho ng dire-diretso na ho yung travel namin ngayong araw.
alam
Nyo, nag-jacket-jacket man din ako ng gayaan. Gawa ng sabi ko para pagdating doon sa Korea, okay na, naka-jacket na ako, hindi na ako Problema.
Pero grabe mga kamangyan, iba pala talaga yung lamig din eh.
Negative 3 nga ni ho yata ng mga oras na ari at grabe.
Para ako nasa loob ng freezer.
Sobrang natouch nga ni ho ako diyan. Gawa nga ni ho na nakilala tayo ng mga kababayan natin din sa Korea.
Grabe kayo, masyado kayo. Huy, naiyak.
Sobrang natouch nga ni ho ako, sabi ko uwi na sila ng Pilipinas. Huy! So ayun, balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan. Tuwang-tuwa nga ni ho ako diyan. Gawa ng first time ko rin ho makakita ng snow.
Hala, ganito pala yung feeling. Gatinda na ako dito ng halo-halo. Huy, hindi pwede.
At next naman ng mga kamangyan, bago nga ni ho pala kami magpunta doon sa Gyeongbokgung, <laughs> hindi ko na mabanggit ang kahirap-hirap, yung Gyeongbokgung Palace. Ay magasuot syempre muna tayo noong hanbok, alaka. Para ma-feel syempre natin na tayo ay Koreanang Koreana. Naks naman! Bali, nirentahan nga nila ang ho namin ay mga kamangyan, kayo nang bahalang mamili ng mga design. Gawa ng marami naman ho din eh, pwede din ho kayo magpaayos ng buhok. At alam nyo gaw mga kamangyan, kahit gayan ho yung aking suot ay talaga ako'y kaligkig pa rin sa lamig. Tapos areho mga kamangyan, ng mga oras na are, papunta na kami doon sa Gyeongbokgung Palace. O shala, hindi na nabulol.
O,
Ay kung mapunta ho kayo din mga kamangyan, mas makukumpleto yung experience ninyo kung magasuot ho kayo ng garne. Para kunyari kayo yung reyna doon sa palasyo. Huy! Tapos tunay ho pala talaga yung nasabi nila din mga kamangyan na hindi ho talaga kayo makakapag-picture ng ayos ho din sa entrance. Gawa nga ni ho ng pagkadami-daming tao. Gawa lang syempre yan ay daan na ba naman. Tapos alam nyo gawa mga kamangyan, sobrang natouch na naman ho ako diyan. Gawa ng habang nagalakad ho ako diyan, may nakakilala na naman ho sa ating mga kababayan. Yes naman! Iba ho pala talaga sa feeling kapag makakita ka ng kababayan mo. Oo naman! Gawa ng syempre napapalibutan ka ng iba't ibang lahi.
oh,
Ay kapag nakakita ka ng Pinoy, hala, saan ka sa Pilipinas? Saan ang probinsya mo? Wow naman! Feeling mo kapamilya mo sila gayon. So ayan, nagpicture-picturean nga nila ho kami diyan, nagkulitan ng kaunti.
at natuti.
Natutuwa din ho ako gawa ng syempre unang-una, sila din talaga yung isa sa mga inspirasyon ko. Kasi syempre ang layo nila sa Pilipinas. So sa pamamagitan ng simpleng video natin, ganyan, dalhin natin yung Pilipinas sa kanila.
At
Ang dami rin talaga nag-message sa akin na OFW. Kapag nanonood sila ng video, nagiging masaya sila kahit papaano.
kaya grabe kayo, naiiyak na ako dito. Huy, si OA.
Nagpa-video ho sana ako diyan, pero sige ate, daan ho muna kayo diyan. Ayos lang, wala to, wala to. Grabe mga kamangyan, sobrang ganda ho talaga din at hindi na ho ako nagataka kung bakit ho RA nadayo.
Kitang
Kita nyo naman ho ang pagkadami-daming tao din eh. Sa totoo nga nila ako, hindi na ako nakapasok doon sa mismong loob. Pero mas maganda daw sa loob niyaan. Gawa na sabi ko nga ni ho, kahit di nila ang sa labas ay ayos na ako. Halaka. At grabe hanggang ngayon nga ni ho mga kamangyan, hindi pa rin ho ako makapaniwala na nandito na ho ako sa Korea. Hala, miss na miss ko na ho kayo dyan sa Pinas. Hala feeling. Pero tunay ho mga kamangyan, bata pa lang ako, syempre nangangarap na ho ako na makapunta ho ng ibang bansa. Tapos isa ho talaga sa mga gusto kong puntahan ay aringani hong Korea. Gawa ng syempre napapanood ko, nakikita ko sa mga picture-picture. Kaya nga ni ho last year sabi ko, naku dapat sa 2024 makapunta ako ng ibang bansa. At ito na yun. First day pa nga nila ang ho namin din sa Korea mga kamangyan at ang dami na ho agad namin napuntahan. Talagang sulit na sulit.
at syempre,
Pero ho, yung 4 na araw na pamamasyal ho namin din sa Korea, ay apakita ko rin ho sa inyo.
hindi
Hindi pala ho ngayon at gawa ng baka tayo abutin ng isang oras. Ay wag na ma-excited at makukurot. Hala, makukurot. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ho rin video, no? O siya, hanggang dito na lang ho muna rin ating video at ahanap ko kayo din ng opa.
oh.
Huy, bye-bye, love you. Huy.